Gusto mo, suntukan tayo eh.
Hindi naman ayaw ko naman.
Oh, ayan sinasabi ko sa iyo eh.
Kaya, Analing ko. Tagal-tagal. Tagal lumabas. Analing, Analing, saan ka na? Ay, sumagot. Labas ka na, Analing. Analing, Analing, Analing. Analing! Tagal-tagal mo. Kanina pa ako dito. Yun na.
<coughs> Ay, oy.
Uy, kuya.
Oh, pre, kumusta?
Ilang po?
Ha?
Saan po si Analing po?
Eh, sino inaantay mo ngayon? Nanay mo nga. Hindi, nanay ko lang. Si Analing, naliligo pa eh.
Ay, tagal.
Tawag dito.
Kaya
Oo, dyan pa. Nahintay ko pa nga eh.
Mhm.
Kamusta ka naman ngayon?
Bibigay ko sana to, kuya.
Grabe naman yan.
Effort pa ako dyan, kuya. Binili ko talaga.
Tsaka ang ganda ng forma mo ngayon ah.
Oo, siyempre. Binili ko yung bagong-bago.
Solid. Hug, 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 hug. Hug. Wow. Lalaki talaga.
Mhm.
Kamusta ka naman?
Namiss ko nga din po si Analing.
Ha?
Sobra, kaya ako nagpunta dito.
Parang bagay na bagay sa'yo yan ah.
Mm.
Oh, di ba parang ang lakas ng dating mo? Tsaka ang bango ng pabango mo.
Oo nga po.
Pamoy nga, pamoy, pamoy.
Siyempre.
Bango ah.
<laughs> Sobrang bango nga po yun.
Oo, bango.
Mm.
Tsaka, ganda na ng ano mo ngayon ah. Nag-gym ka ba?
Oh, po si Analing pala.
Mas, bale, papalabas na mamaya. Nagbibihis lang. Alam mo naman, excited sa'yo eh.
Apo.
Ah,
Yung kulay po ng buhok ko.
kulay mo, pamoy nga ng buhok mo, pamoy.
Sobrang bango talaga.
Bango ah. Bango ng kulay mo. Saan ka nagpakulay?
Oo.
Actually, marunong din ako magkulot.
Diyan. Oo. Okay lang.
Mag ano, maggupit.
Hindi, okay lang. Okay lang po. Okay na po. Siguro, bakit ganun may mga pahalik-halik po?
Ah, pahalik, inaamoy. Hanggang ngayon ba, wala ka pa rin tiwala sa akin?
Meron naman. Parang nag-iiba kasi, kuya.
Lalaki ako! Ay, gusto mo, suntukan tayo eh.
Alam ko naman po. Hindi naman, ayaw ko naman.
Oh, ayan sinasabi ko sa iyo eh. Parang lagi ko, tingnan mo yung tindigan ko.
Hindi.
Oh, mamaya na.
Puntahan ko na lang kaya si Ana.
Dito ka muna, nag-excite nga eh. Tsaka bagay sa'yo yung jacket mo.
Oo, parang nga kasi ano, parang
Yeah, tignan ko kung bagay sa akin. Nga, siyempre, na-miss kita eh.
wait lang.
Na-miss.
Parang iba kasi, kuya. Parang iba yung nararamdaman ko. Bakit ganito?
Ah, ibig, ano ba ang nararamdaman?
Bakit parang naiilang kasi ako.
Sa akin may ilang katropa. Lalaki tayo. Eh, alam mo, nagkamiss lang tayo sa isa't isa.
Pero parang iba kasi.
Lalaki tayo eh. Ano ka ba naman?
Ano, parang may iba kang gusto ipahiwatig o ano.
Ako? May ibang... Pare naman, parang iniisip mo ba bakla ako?
Hindi naman sa ganun.
Oo, oh, hindi pala eh.
Eh, parang kakaiba kasi yung kinikilos mo.
Lalaki ako. Nakita mo naman eh, ine-entertain ba kita rito kung ano? Na-miss lang kita kaya masama ka na ba yakapin?
Hindi naman. Okay lang naman.
Oo, hindi ka pala masama yakapin eh.
Wala namang problema sa akin.
Na-miss lang kita kaya lalaki.
Parang, oo, hindi, parang, bakit may pakis naman?
Hmm? Miss nga ako.
Grabe naman.
Na-miss nga kita.
Eh, kakaiba ka na ngayon.
Lalaki tayo eh.
Hindi ka naman dati ganyan eh.
Ah, ganun ba? Sasabi mo bakla ako?
Oh, hindi ako bakla.
Parang ano,
Ako nga tagapagtanggol mo pag ano eh.
Parang
Yan sinasabi ko sa'yo, tumanda ka na ng ganyan eh.
Hindi, kuya.
Tapos gaganyanin mo ako, sasabihan mo akong bakla, tagal na natin magkakasama.
Hindi na ako sanay, kuya, na may humahalik.
Sabay pa nga tayo nagpatuloy eh. Kung bakla ako, di ako papatuloy. Patingin ako.
Oh, bakit titignan mo?
Eh, sabay pa nga tayo magkatabi magkatuli eh.
Hindi na ako sanay na may humahalik sa akin at may mga yumayakap na
Grabe ka. Sige, tatawagin ko si Annalyn.
Tawagin mo na.
Kala mo. Tayo ka nga muna. Tayo ka.
Oh.
Parang tumangkad ka na sa akin ah. Talikod ka konti. Talikod ka konti. Grabe naman yan.
Ano ba yan?
Alam mo, ganunin mo rin ako.
Ayoko.
Ganunin mo ako.
Hindi ako sanay ng ganyan.
Ganunin mo ako.
Ayoko.
Lalaki tayo eh.
Oo nga, nakakadiri.
Lalaki tayo. Parang ginanon lang kita lalaki.
Ba yan?
Sige, tatawagin ko si Annalyn ha.
Kadiri yung lalaki mo. Bastos. Bakla.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.